Usapang Budget Natin. Budget News.
Ang pambungad nating good news ay para po sa mga kawani ng uh, gobyerno. Tiniyak ni D B M Secretary Mina Pangandaman na makatatanggap ng mid-year bonus ang mga kawani ng gobyerno, gobyerno simula nitong May fifteen, twenty twenty-four. Ang mid-year bonus na katumbas ng isang buwang basic pay ay ibinibigay sa mga nagserbisyo sa gobyerno ng hindi bababa sa apat na buwan mula July one ng nakaraang taon hanggang May fifteen ng kasalukuyang taon. Makatatanggap ng mid-year bonus ang mga civilian personnel kasama ang mga regular, casual at contractual employees, mga appointive o elective positions maging full-time o part-time sa executive, legislative at judicial branches, constitutional commissions, iba pang constitutional offices, state universities and colleges at government-owned or controlled corporations na sakop ng Compensation and Position Classification System, local government units at maging mga uniformed personnel. Ang mid-year bonus para sa mga kawani sa mga lalawigan, lungsod, munisipalidad at barangay ay itatalaga ng kanilang mga sanggunian.
Usapang Budget Natin. Budget News. Budget News.
Inaprubahan naman ng Department of Budget and Management ang paglikha ng may apat na libo dalawang daan at animnapu't limang posisyon. Ayon kay D B M Secretary Mina Pangandaman, ito'y upang suportahan ang implementasyon ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps na layong maibsan ang kahirapan sa bansa. Ang mga Contractual Project Development Officer two position ay nilikha upang dagdagan ang kasalukuyang staff ng D S W D. Sinabi ni Secretary Mina na mahalaga ang suporta sa four Ps para sa inclusive development, pagbibigay kapangyarihan sa mga pamilya at pagtutol o pagputol sa cycle ng kahirapan sa Pilipinas. Sa pamamagitan umano ng paglikha ng mga bagong posisyon, nagbibigay din ng oportunidad para sa trabaho na makatutulong sa pag-stabilize ng ating ekonomiya.
Samantala, good news pa rin, humarap sina Department of Budget and Management Secretary Mina Pangandaman at Procurement Service D B M Executive Director Attorney Denny Santiago sa media kasunod ng kanilang sectoral meeting kasama si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior hinggil sa Modernized Philippine Government Electronic Procurement System at e-Marketplace sa Malacanang nitong May fourteen. Ibinahagi ni Secretary Mina na sa katapusan ng Hulyo ay opisyal nang ilulunsad ang e-Marketplace.
Isang digital platform na mas magpapadali at magpapabilis sa proseso ng procurement ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ang e-marketplace ay hango sa mga e-commerce platform tulad ng Shopee, Lazada at Amazon. Binigyan din naman ni E D Santiago na kabilang sa mga direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos ang siguruhin ang pagiging bukas ng e-marketplace sa lahat upang maiwasan ang mga issue tulad ng overpricing at matiyak ang pagkakaroon ng feedback mechanism.
Tinalakay naman ni Department of Budget and Management Secretary Mina Pangandaman ang mga pagsisikap ng pamahalaan sa pagresolba sa problema sa supply ng tubig at kalinisan sa bansa. Sa kanyang broadsheet column na Beyond Budget ngayong linggo na may titulong A Bucket of Hope, Addressing Water Supply and Sanitation Issue for a Bagong Pilipinas, binigyang diin ng kalihim na ang tubig ay isang mahalagang pangangailangan para sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kasabay nito ay tiniyak ng uh, Budget Secretary na lulutasin ng gobyerno ang anumang banta o issue sa pamamagitan ng whole of nation approach, lalo na ngayong nararanasan ng bansa ang masamang epekto ng El Nino at sa lalong madaling panahon ang uh, La Nina naman. Hinikayat din ng uh, kalihim ang mga Pilipino na responsableng gumamit ng tubig bilang uh, kanilang kontribusyon sa mga pagsisikap sa konserbasyon.
Sampung minuto makalipas ang ika-anim ng gabi sa iba pang tampok na balita, tiniyak ni Department of Budget and Management Secretary Mina Pangandaman na ginagawa ng ahensya ang makakaya nito upang patuloy na palawakin ang kakayahan ng mga public financial management practitioners sa bansa. Ito ang kanyang binigyan diin sa kanyang mensahe sa ginanap na Public Financial Management Competency Program for Local Government Units sa Puerto Princesa, Palawan itong May fifteen, twenty twenty-four. Nagbahagi naman ng kanilang kaalaman sa procurement sina Procurement Service D B M Executive Director Attorney Dennis Santiago at Government Procurement Policy Board Training Speaker Christian Mendoza. Dinaluhan ang nasabing aktibidad ng local budget officers at P F M practitioners mula sa iba't ibang parte ng Region four B. Nakiisa rin sa ginanap na P F M C P sila D B M Undersecretaries Wilford Will Wong at Margot Marie Salcedo, Palawan Provincial Board Member Ryan Maminta, Puerto Princesa Mayor Lucilo Bayron, Mimaropa League of Local Budget Officers Incorporated President Manuel Tria Junior at D B M Region four B Director Ricky Sanchez.
Usapang Budget Natin. Budget News.
Bilang paggunita sa ika-limampu't apat na anibersaryo ng De- uh, Development Budget Coordination Committee o yung D B C C, pinangunahan ni Department of Budget and Management Secretary Mina Pangandaman ang launching ng Legacy Book na naglalaman ng fiscal and monetary policies, socio-economic goals and strategies, at budget practices and reforms sa bansa sa loob ng mahigit limang dekada. Nakiisa rin sa book launching ang mga opisyal mula sa iba't ibang sangay ng gobyerno tulad nina Department of Finance Secretary Ralph Recto, National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, Chief Justice Alexander Gesmundo at Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles. Nakibahagi rin sa nasabing aktibidad sina D B M Undersecretaries Wilford Will Wong, Margot Mari Salcedo, Usec Goddess Hope Libiran, Maria Francesca Del Rosario, Chief of Staff Attorney Leo Angelo Lar- Larcia, D B M uh, Principal Economist Doctor Jojit uh, Basilio at Assistant Secretaries Romeo Matthew Baling, Balangkit at Gerardo Maula. Dumalo rin ang ilan sa mga dating naging bahagi ng ahensya na sina dating D B M Secretary Benjamin Diokno at former Budget Minister Doctor Jaime Laya. At yan po ang mga tampok na balita R sa ating Budget News.